Hi guys! Gagawa tayo ngayon ng experiment siomai. Gagamitin natin ay yadya din natin yung carrots para mabilis. Sunod naman natin yayadyadin na yung patatas. Mas mainam na yung yayadyadin guys para mas mabilis siyang madurog. Kasama ng giniling at ibang ingredients. Ito experiment lang naman natin ito. Sunod, white onions. Set aside muna natin ating yadyad. Ito yung ating white onions. Ating giniling. Konting asin. Paminta. Mix na natin siya. Konti yung binili ko kasi. Ating pambalot.
Babalot na tayo. Ay, hindi marunong magbalot na. Sample lang natin. May right side, right side kaya ito? Ay, nako. Hindi marunong magbalot. Tining. Ano ba yan? Ay guys, hindi ako marunong magbalot. Kaya bahala ng balot. Hindi ko malaman kung may right side o left side to. Ba't binabasa? Ah, yun pala yun. Dapat pala binabasa siya para dumikit. Oh. Ay, naku, hindi talaga ako marunong magbalot. Bahalang balot. Hindi talaga ako magbalot. Hindi talaga ako marunong magbalot ng siomai. Kaya tingnan nyo naman yung mga gawa ko. Bahala na siya. Basta siya may balot. Yan ang ating siomai. Parang mas marami yung gulay niya kaysa sa karne. Kasi konti lang yung binili kong karne. Experiment lang naman. First pa lang na gagawin ko. Tada! Yung siomai ko, hindi maintindihan kung siomai o ewan. Salamat sa panonood. Thank you!